Rendon Labador naghalimaw sa Motivated three by three. Grabe oh, kinalabaw oh. Siyempre, Haring Bangis, napadaan lang yan pero siya ang tumapos ng laro. Panoorin nyo to, napakalupit, yeah.
Dito kayo?
Dito ako sa mall eh, S M.
Sa mall?
Para may naglalaro ah.
Meron nga, merong event nga sila dito.
Nood tayo?
Nood tayo.
Tara, nood tayo. three by three yan?
three by three.
Ah, ito yung ngayon yun.
Ngayon
Yung event ni Utol. Dito pala yun.
Oo.
Di mo, buti nakaporma tayo ngayon.
Ay, oo.
Hello.
Oo, ano, ano.
Tara, pasok tayo.
Alam mo, Kyle Jimenez wasn't able to get
Yan na, sila Rendon Labador na yung maglalaro at Boss Dane. Yan, kumakita mo, pakita mo, Jay. Warm up na sila.
Hello, warm up. Bang.
At syempre, nagsimula na ang laro. Okay, Team Facundo versus Motivated three by three. Unang tira nila yan. Oh, grabe oh. Kahit kakampi niya, ni-reboundan niya oh. Si Boss Dane yun ah. So, grabe talaga. Nangangalabaw Rendon Labador. Pero syempre, Team Facundo hindi nagpatalo yan. Uy, putya, grabe yung depensa ni Rendon Labador. Pero pumasok pa rin. Ganun kalakas. Uy, hinampas oh. Kita nyo, galit talaga Rendon Labador. Kinalabaw. Ayan oh, talagang nag-iinit si Rendon Labador ngayon oh. Grabe yun, oh. Nakita nyo, hinampas pagkatapos umiscore. O yung Boss Dane, tumira ng tres. Pasok yan. Grabe, tinatambakan ng mga kalaban ngayon, ha. Okay, so yan, kung makikita nyo dito at nilabas ang bola. Siyempre, Team Facundo, may tira din yan. Ooh, man, grabe. Palitan ng tres, umuulan ng tres ngayong tag-ulan. Siyempre, itong kampi namin na isa ay si Mobs Phenomenal yan at player na Mobs. Pero Rendon Labador, siyempre, hindi nagpapatinag yan.
So, lamang tayo ng apat. nine five.
So, ayan, dapat lang ang lamang.
Boss, sub daw, sub daw. Sub daw, sub. Sub daw, sub.
So ayan, napilitan lang talaga ako dito. Dapat manonood lang ako, nagsha-shopping lang ako dito sa Motivated three by three pero wala tayong magagawa. Siyempre, the show must go on kahit anong suot natin. Kailangan talaga natin gawin itong mga bagay na to para manalo ang kupunan ng Motivated three by three.
Ito na ang secret weapon.
Aba! Partida, partida na
At ito na po ang Haring Bangis inside the court.
At syempre kahit anong laro yan, talagang ibibigay ko lahat na makakaya ko dito. Ayan, syempre, na-rebound, Rendon Labador. Syempre, pinasa agad sa three-point shooter ng Pilipinas, Stephen Curry ng Pinas. Eh, grabe naman yun. Unang shot, kapapasok pa lang. Walang warm-up, warm-up yan, ha. So, ayan. Oo, sinama mo pa ng Kyrie Irving moves. Grabe, oh. Parang Uncle Drew, no? Ayan, oh, parang street ball lang, Uncle Drew. Haring Bangis, oh, hesitation, hesitation, pinipeke ang kalaban. Grabe yung depensa, talagang init ng laban dito. Pero Haring Bangis, syempre, pasok yan. Hindi sumasablay si Haring Bangis, okay? So, ayan, Boss Dane, pinasa kay Rendon Labador na naghahalimaw. Pumasok yan. Grabe, sobrang tinatambakan na namin ng Team Facundo dito. Uy, uy, grabe.
Eh, grabe naman yun. Siyempre, Haring Bangis, grabe oh, parang Uncle Drew, no? Ayan, Rendon Labador, tumira ng tres, naghahalimaw talaga. So, ayan, medyo napapagod na ako dito at pero yan, yung oras tinitignan ko kasi may lakad pa ako dito. Pupunta pa akong B G C, so kailangan natin tapusin to. nineteen fifteen score, hanggang twenty-one lang to. Pag pumasok yan, tapos na ang laban, mamen.
Gago!
Too small, baby. Boss Dane, syempre, tuwan-tuwa yan. Too small. Syempre, yan ang signature move natin pag tinatapos natin ang laro. Halos lahat ng laro ako tumatapos, guys. Syempre, gabing-gabi na. Kailangan na natin tapusin at may pasok pa kinabukasan. So, ayan. Haring Bangis, ang lakas mo talaga. Sobrang solid yan. Nagpapasalamat ang mga kampi ko. Too small, baby. Too small. Ayan, oh.
Gago!
Hey.
Grabe, boss, kayo pa tumapos ah. Kayo tumapos.
Hindi, naglalakad nga lang ako dyan. Eh. Tara na.
Tara, boss.
eight twenty-two na.
Ah, sige, sige.
At syempre, bago umuwi, umulik muna si Boss Dane sa akin kasi tuwan-tuwa siya.
Time ko nakakita, naka-jacket.
Thank you, thank you so much. Thank you so much.
Okay.